Ang ating pong paksa, isa sa pinakamahalaga na dapat nating matutunan. Sapagkat tayo bilang isang Muslim, kahit mga non-Muslim, ang ninanais natin makamit ang pagpapala ng buhay natin dito sa mundo at ang kabutihan dito sa mundo at ano pa mang mga makikinabang sa ating buhay dito sa mundo. Even mga non-Muslim, pinapangarap nila ito. Kaya nga minsan, ang tao, kapag siya ay nakakatikim, nakakaranas ng kagipitan, walang kaginhawaan na kanyang mararamdaman, maghahanap ng isang lugar na kung saan panatag ang kanyang puso, maginhawa ang kanyang buhay. So, ito ang nature natin. Naghahanap tayo ng maginhawang buhay. Naghahanap tayo kung saan magiging panatag ang ating mga puso. At lalong-lalo kung papaano ito bigyan ng Panginoon ng pagpapala ang ating buhay. So ngayon, magbanggit po tayo ng isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ang benepisyo nito isa din sa mga pangarap ng nakararami. Ano yun? Pagpalain, bigyan ng baraka ang, ang kanyang buhay kasama ang kanyang pamilya sa loob ng kanilang tahanan. At higit sa lahat, ang pinapangarap pa ng mga tao dito kung papaano magiging mahaba ang kanyang buhay dito sa mundo upang matitikman, mararanasan, malalasap pa ang kasarapan ng kagandahan ng mundong ito. Ngayon, binigyan tayo ng payo at paalala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ang benepisyo nito nabanggit natin kanina. Dalawang benepisyo. Pinapangarap ito ng mga tao. Ano yun? Unang-una, pagpalain ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya sa loob ng tahanan. Pangalawa, papahabain ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang buhay dito sa mundo. Ngayon, may mga kondisyon kung ano yung mga gawain dito. Kung gusto mo makamit ang dalawang iyan, na pinapangarap ito ng mga tao, gawin mo ang tatlong bagay na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at may isang hadith na banggitin natin na kung saan yun ay dagdag na isa, magiging apat. Ngunit sa hadith na babanggitin natin ngayon, sa isang hadith na babanggitin natin ngayon, tatlo ang binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, ano ang gawain na iyan? Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang hadith na ito ang nagsalaysay sa kanya, ang kanyang pinaka mababang mabatang edad na asawa na si Aisha radhiyallahu anha.
Isinalaysay ni Aisha radiyallahu anha, tinawag siyang Ummul Mu'minin. Siya yung nanay ng mga mananampalataya, lahat ng mga mananampalataya sa Islam. Tinawag siyang Ummul Mu'minin. Ngayon, siya yung nagsalaysay ng hadith na ito, at ang hadith na ito ay hadithun sahih, hadithun hasan. Akhrajahu Ahmad wa Ibnu Abi wa, wa, wa Ibnu Abi Dunya at si Ibnu Hibban. Tatlo ang nagriwaya ng hadith na ito. At anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, silatur rahim. Unang gawain, pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak, pakikipag-ugnayan sa mga pamilya. Pangalawa, wa husnul khuluq, pagiging mabait, pagiging mabuti ang pag-uugali. At ang pangatlo, wa husnul jiwar, ang pagiging mabait, ang pagiging mabuti sa iyong kapitbahay. Ngayon, ano ang benepisyo nito? Ya'murna ad-diyar. Ang ya'mur, ya, ang ya'murna ad-diyar o yu'ammirani ad-diyar, sabi dito sa tafsir ay bil barakati wal khair. Pagpapala ang makakamit ng taong iyon kapag nagawa niya ang tatlo na nabanggit natin, at inshallah, i-explain po natin iyon mamaya. Kapag nagawa iyon ng isang Muslim ang tatlong bagay na nabanggit natin sa hadith ni, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unang-una na benepisyo na makamit niya, bil barakah. Pagpapa, pagpalain ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal khair, at bigyan ito ng kabutihan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sino mang gumawa ng tatlong bagay na iyon at kasamang kanyang pamilya sa loob ng tahanan. At ang pangalawa, wayazida fil a'mar. Daragdagan ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang edad, ang kanyang buhay dito sa mundong ibabaw na ito. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang dalawang benepisyong ito, pinapangarap po natin. Hindi ba't mga tao na kung saan ay madalas nagsasabi na sana pahabain ang aking buhay dito sa mundo? Naam, pahabain ang ating buhay, naway pagpalain ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating buhay dito sa mundo. Ang pagpapala ng buhay natin dito, ang ibig sabihin nito, nabanggit dito sa tafsir ng ating mga ulama, bihaythu, bihaythu, bihaythu yuwaffaqahu Allahu li'amalil khair al-kathir. Naam, ang kabutihan nito ay bigyan ka ng tawfiq ng Allah subhanahu wa ta'ala li'amalil khairil kathir, upang nang sa ganun ikaw ay ang takbo ng iyong mindset kung papaano ka makakagawa ng gawaing kabutihan, kung papaano ka makakagawa ng gawaing ibada ng marami. Yan ang baraka.
Taufikan ka ng Allah. Bigyan ka ng pag-uunawa ng Allah. Bigyan ng linaw ang iyong utak at puso upang nang sa ganun ay madali mong maiintindihan ang mga batas ng Allah subhanahu wa ta'ala at maging magaan ang iyong sarili sa pagsasagawa ng kabutihang ito. Yan ang baraka. At paparamihin mo ito. Wala kang ibang iniisip kundi kung papaano maging marami ang iyong gawaing kabutihan. Hindi sapat sa iyo ang pagpapatayo ng sala na obligado. Daragdagan mo pa ito ng sunnah. Halos gawin mo ang lahat ng mga sunnah. At hindi pa sapat sa iyo yan. Kung may biyaya ang Allah subhanahu wa ta'ala, magbibigay ka pa ng charity. Hindi lamang obligatory charity yung zakat, kundi daragdagan, po, daragdagan mo pa ng voluntary charity yung sadaqah. At hindi pa sapat sa iyo yun, magmabuti ka pa sa iyong magulang. Hindi pa sapat sa iyo yun. Lahat ng gawaing kabutihan, yun ang tumatakbo sa isipan mo kung papaano mo magagawa ang mga gawaing kabutihan ayon sa tawfik sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang baraka. Kapag nagawa natin ang tatlong iyon, mamaya i-explain natin at ipapaliwanag natin ang tatlong bagay na iyon. Ngunit, kailangan natin ipaliwanag pa ang kalimatu baraka. At ano pa? Wa ta'at. Pagpaparami ng mga pagsunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang baraka. Yan ang baraka na ipagkakaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yazidani fil a'mar, at daragdagan ng ating buhay. Ang buhay natin, hindi pagdagdag ng Allah subhanahu wa ta'ala ng ating buhay. Hindi pagpapahaba ng ating buhay ng Allah subhanahu wa ta'ala upang gumawa ng iba't ibang uri ng mga nakakatukso dito sa dunya. Kundi ang pagpapahaba ng buhay natin dito sa mundo, sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay punong-puno ng mga gawaing kabutihan. Gawaing kabutihan. Ito yung baraka. Ito yung baraka na ipagkaloob sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung magawa natin ang tatlong bagay. Ano yun? Silatul Rahim. Ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak at pamilya. Unang kondisyon, medyo may mga kamusliman na para bang mahirap sa kanila na idugtong ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga kamag-anak. Dahil may mga posisyon na binigay sa kanila, ipinagkaloob sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit paano may pagsubok naman ang Allah subhanahu wa ta'ala dito. Ipinag-uutos sa atin ito ng Allah at bigyan ng barakang iyong buhay, papahabain ang iyong buhay dito sa mundo. Ngunit kailangan mong gawin ang una mong dapat gawin Idugtong mo, ayusin mo ang pakikipag-ugnayan mo sa iyong pamilya. Ang pakikipag-ugnayan sa pamilya, napalak, napakalaking ibada. At napakalaking benepisyo na makukuha natin dito. Ngunit ang problema sa atin, mga ibang mga kamusliman, pasintabi, no? Ito ay payo't paalala. Hindi po ito pang-atake, kundi ito ay payo't paalala mula sa Quran at sa Sunnah o sa hadith ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam ninyo, kung sinunod lamang natin ang dalawang ito, wallahi, hindi nag-uutos ang Quran, hindi nag-uutos ang hadith upang papahamakin ang ating buhay, upang paguguluhin ang ating buhay. Ngunit ayusin ito, pagandahin ang takbo ng ating buhay. Walang masasama na mangyayari. Walang negatibong mangyayari. Kaya ngayon, ang utos ng Quran at ang Sunnah, pagbutihin ang ating buhay. Kung sinunod lamang natin ito. Kaya ngayon, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya ito. Ang silatur rahim, napakalaking ibada. Okay, ngayon, ang problema sa atin, may mga ibang mga kamusliman, hindi nila ito na isa sa buhay, ang silatur rahim, ang pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak. Di porket nabigyan ng posisyon ng Allah subhanahu wa ta'ala, di porket nabigyan ng kayamanan ng Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, pinutol ang pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak, di porket mahirap. Yung iba pa, pinutol ang pakikipag-ugnayan sa mga kamag-anak dahil sa pag-aagaw ng kayamanan, pag-aagaw ng mga ari-arian, dahil lamang sa lupa. Minsan mga magkakapatid, kung mamamatay ng kanilang mga magulang, subhanallah, nag-aaway ang mga magkakapatid dahil sa kayamanan na naiwan ng kanilang mga magulang. At dahil naman sa lupa, ganun din. Nagpapatayan dahil sa posisyon, nagpapatayan dahil sa isang ranggo, isang posisyon na kung saan alam nila ng posisyon na iyan, maging mayaman ka kapag kurakot ka. And then, pina... Subhanallah. Tingnan ninyo ang naging fitna sa kapaligiran natin sa panahon natin ngayon. Dahil sa posisyon. At ang mindset pa naman, pasintabi, hindi naman po lahat. At ang posisyon na iyon, wala siyang ibang iniisip kung papaano maging mayaman siya. Kumbaga, ang posisyon na iyan, ginawa niyang negosyo.
Pasintabi, no? Halimbawa tulad ng pagiging politika. Pasintabi, ito po ay paalala. Itutuwid ang ating gawain upang makamit natin ang pangako na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagpalain ang ating buhay dito sa mundo at higit, higit, higit sa lahat sa kabilang buhay, at papapahabain ang ating buhay dito sa mundo. At higit sa lahat, bigyan tayo ng kabutihan ng gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Ngayon, sa isang posisyon, pinag-aagawan. Ang mindset nila, maging mayaman. Bakit? Dahil kurakot ang gagawin dito. Kapag may proyekto na ibibigay mula sa taas, ang gagawin niya, ini-slice. Binibigay lamang ang, kumbaga kanya, kalahati o di kaya one-fourth lamang. At yung three-fourth, kukunin na niya. Na kung saan yun po ay pagnanakaw, sapagkat ang perang iyan bilang paglilingkod na ikaw ay namumuno sa isang lugar, tao, pera ng taong bayan yan. Sapagkat bayad yan nila ng, ng taxes nila. Bawat bumibili sa mga establishmento, nagbabayad sila ng tax at napupunta sa gobyerno, at yan na yung dinadala o sinusweldo sa mga politika at binibigay, at binibigay sa kanila bilang pagpapagawa ng proyekto. Ito, kailangan po natin pag-usapan sapagkat marami ding Muslim na pumasok dito sa politika. Hindi naman haram ang asiyasa, ang politika, ngunit kailangan mo lang magiging matuwid dyan. Kailangan mong maging honest. Kailangan mong magiging mapagkatiwalaan ka. Okay, so ang problema dito, ganito ang mindset nila, na kung saan magnanakaw sila ng pera ng taong bayan. At dahil pa dito, nag-aagawan ng magpamilya, ang mga kamag- magkamag-anak dahil sa posisyon na yan, umaabot pa sa pakikipagpatayan. La hawla wala quwwata illa billah. Negative na nga ang future niyang gagawin, negative pa ang ginagawa niya para makaupo sa pwesto na yan. Haram, kapatid sa pananampalatayang Islam. Iwasan po natin ito. Hindi pwede putulin ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak. Ito ay napakalaking utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag putulin sa pamamagitan lamang sa posisyon. Huwag putulin dahil lamang sa mga kayamanan. Wallahi, kapag ang utos ng Allah sa atin na dapat idugtong ang pakikipag-ugnayan sa ating kamag-anak, anong, anong opposite nito? Puputulin. At kapag puputulin mo na, naam, opposite din ang ipagkaloob sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano yun? Kasalanan. Pagkalooban ka ng kasalanan ng Allah, bakit? Dahil utos ng Allah ang pakikipag-ugnayan sa kamag-anak, ang ginawa mo, ano? Pinutol mo ito. So, ibig sabihin, sinuway mo ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Medyo mahirap din sapagkat may mga tao na natutukso dito. At ngayon, magbanggit tayo mula sa talata ng Allah subhanahu wa ta'ala hinggil dito.
Sa pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak. At ano naman ang kasamaan nito? Nabanggit ito sa Surat Muhammad, aya twenty-two hanggang twenty-three. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa'asammahum wa a'ma absarahum. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magagawa ba ninyo ang talikdan ninyo ang kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tufsidu fil ard, at kayo ay gumawa ng kapinsalaan sa kalupaan? Sapagkat ang tao, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag hindi na niya isa sa buhay, kapag hindi na niya gagawin ang ipinag-uutos ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa hadith na utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang resulta ng kanyang gawain, tufsidu fil ard. Papahamakin niya ang kanyang sarili dito sa kalupaan. Ibig sabihin, gagawa siya ng kasalanan. Gagawa siya ng iba't ibang uri mula sa mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tuqatti'u arhamakum, at puputulin ninyo ang pakikipag, ang pakikipag-ugnayan ninyo sa inyong mga pamilya. Dalawang gawain na ito na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan hindi sila tatanggap, hindi nila isa sa buhay ang utos ng Allah at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at sila ay magiging pasaway sa kalupaan, magiging kriminal sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kalupaan, at puputulin nila ang pakikipag-ugnayan nila sa kanilang mga kamag-anak. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina la'anahumullah. Sila na ang mga tao na kung saan isinumpa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Unang kasamaan na sinabi ng Allah sa talata na ito, isinumpa ang mga taong iyon. Tatalikdan natin ang utos ng Allah at magpapasaway tayo dito sa mundong ibabaw, gagawa ng mga iba't ibang uri ng mga ipinagbabawal ng Allah, at puputulin natin ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak, isinumpa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Masakit, kapatid, sa pananampalatayang Islam. Bakit? Kapag isinumpa ka na ng Allah subhanahu wa ta'ala, hinding-hindi mo makakamit ang pagpapala ng Allah.
Bagkus pagkalooban ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng masikip na buhay dito sa mundong ibabaw, higit lalo sa kabilang buhay. Anong sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Subhanallah. Wa man a'rada an dhikri, an dhikri, sino man ang tumalikod, tatalikdan niya ang ano? Ang dhikri, ang paggunita, ang pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagsagawa ng ibada sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tatalikdan niya ang utos ng Allah mula sa Quran. Tatalikdan niya ang utos ng kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Pagkalooban siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng masikip na buhay dito sa mundong ibabaw. La hawla wala quwwata illa billah. Papasikipin, papasikipin ito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating buhay. Bigyan ng problema ang ating buhay. Kahit bigyan ka, pagkalooban ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga kayamanan, mga amwal, ngunit ang iyong puso walang kapanatagan. There is no tranquility in your heart. Wala pong kamata- kapanatagan sa iyong puso kapag tatalikdan mo ang panawagan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pag-iibada sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Subhanallah. At sa kabilang buhay, gawin siyang bulag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Subhanallah. Gawin pa siyang bulag sa kabilang buhay. So papaano ang kwenta na makikita mo yung mga kagandahan doon sa kabilang buhay kung bulag ka naman? At kapag bulag ka na, ibig sabihin, hindi mo na makikita ang kaligayahan sa kabilang buhay. Ang makikita mo ang mga masisidhing kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, so sa mga tao, tinatalikdan nila ang panawagan ng Allah, ang utos ng Allah, at pinuputol pa nila ang pakikipag-ugnayan, wa tuqatti'u arhamakum. Pinuputol nila ang pakikipag-ugnayan sa kanilang kamag-anak, ulaika la'anahumullah. Isinumpa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asammahum a'ma. At gagawin silang bulag ng Allah subhanahu wa ta'ala. Absarahum, ang kanilang mga paningin. So walang kwenta. Subhanallah. So kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag po nating puputulin ang pakikipag-ugnayan natin sa ating mga kamag-anak. Kung gusto natin pagpalain ng Allah, bigyan ng barakah ang ating life, ang ating buhay dito sa mundong ibabaw na ito, in this world, na dapat po natin gawin ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak. Kahit mahirap yan, mayaman ka, idugtong mo pa rin ang pakikipag-ugnayan sa iyong kamag-anak. Hindi mo pwedeng putulin yan.
Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga, sinasabi niya kung saan siya galing. Sapagkat ibada po ang pakikipag-ugnayan sa ating mga kamag-anak. So ngayon, isa pa sa mga kasamaan ng pagpuputol ng pakikipag-ugnayan natin sa ating mga kamag-anak, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Rawahu Muslim. Hinding-hindi makakapasok, haram sa kanya ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga taong gumawa sa gawain na ito, haram sa kanya ang makapasok sa paraiso ng Allah. Halal sa kanya ang impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino yun? Qati'ur rahim. Ang mga namumutol ng pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kamag-anak. Subhanallah.